Good morning mga idol. Uh, meron naman tayong bagong video mga idol na may share ko sa inyo mga idol. Ito mga idol ay isang uh, MiO Sporty mga idol, Yamaha mga idol. Uh, ito mga idol ay uh, tatanggalin natin yung kanyang uh, swing arm bushing mga idol kasi sira na yung bushing niya mga idol, lakas ng kalog mga idol. Ngayon mga idol, na ikabit na natin yung kanyang puller mga idol. Uh, ikot-ikutin lang natin yung kanyang malaking bolt mga idol para mailabas natin yung kanyang bushing mga idol. Panoorin nyo lang po mga idol kung paano natin babaklasin mga idol. Ayan mga idol, ah, natanggalan natin kanyang uh, bushing mga idol. At tatanggalin lang natin sa kanyang puller mga idol kasi nandyan sa ilalim. Makikita natin mga idol yung uh, bushing niya mga idol ay sira na talaga yung mga idol. Durog, durog na. Ayan mga idol, ay durog na yung kanyang bushing mga idol. Oh. Uh, kaya ganyan yan talaga mga idol, pagpatakbuhin mo mga idol ay biglang nasipa yung kanyang likuran mga idol, gawa ng ganyan sa uh, bushing niya mga idol ay nadurog na. Ngayon mga idol, sa kabilang side naman natin ang tatanggalin natin. Uh, ganun din ang proseso mga idol, ganun din uh, pagtanggal natin, ganun din. Ikot-ikutin lang natin yung ano mga idol, ipapasok lang natin yung bolt na mahaba mga idol para mahila natin yung kanyang bushing sa kabila. Ito mga idol, uh, panoorin niyo po yung kabilang side natin mga idol na paano natin tatanggalin mga idol. Mga idol, gamit ko muna mga idol ay isang back wrench mga idol na sixteen. Uh, papalitan natin siya ng socket na sixteen mga idol kasi uh, mahirap uh, pihitin mga idol. Ayan mga idol, natanggal na yung kanyang bushing mga idol. Titingnan natin mga idol kung parehas ba siya sa kabila na durog na rin mga idol. At ayun mga idol, natanggal na rin ito yung bushing mga idol, durog na rin mga idol. At dito nagtatapos ang ating video mga idol. Maraming salamat.